Alright, so kamusta po kayong lahat mga kahambol? Well anyway, welcome back po sa ating panibagong vlog na kung saan sa bidyong ito ay pag-uusapan naman po natin ang pinagmulan ng pangalan ng Las Piñas City.
Patay!
Alright, alright.
Yari!
So isang malaking shoutout po muna tayo para sa lahat ng ating mga kahambol dyan. Pero bago yan, kung bagong viewer ka pa lang sa channel na ito, ay huwag mo pong kalimutan na mag-subscribe.
Nasaan ba ang hustisya?
At isama mo na din pati yung bell icon. Alright, so based on my own research po mga kahambol, sinasabing noong panahon daw po ng mga Kastila ay nakilala daw po ang bayan ng Las Piñas dahil sa angking galing sa pagbuburda at paggawa ng iba pang mga kasuotan ng mga naninirahan dito. At dagdag pa po dito na isa daw po sa mga pangunahing gamit nila sa pagbuburda ay ang tinatawag nilang tela ng pinya.
Hindi, wow.
Dahil di umano, isa daw po ang pinya kung saan maaaring gamitin ang balat nito sa pananahi. Alright, well actually ay iba-iba daw po ang pinagmulan ng pangalan ng bayan.
Advance ako mag-isip.
Dahil di umano may nagsasabing ito daw po ay nagmula sa mga nagtitinda ng pinya mula Cavite hanggang Batangas. Habang sinasabi naman po ng iba na ito daw po ay nagmula sa salitang peñas na di umano ay tinitibag ng mga bato at adobe na ginagamit sa pagpapatayo ng mga gusali at tulay.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Bakit ganyan na inaasal mo?
At siya rin naman pong uri ng bato ang matatagpuan sa lugar na ito.
Ano ba ang drama mo sa buhay?
Alright, alright.
Dalawang beses na yan!
But anyway, sana po ay may natutunan po tayo sa topic na ito mga kahambol. At kung nagustuhan niyo po ang videong ito, ay paklik na lang po ako ng like button sa ibaba. And please comment down below your reaction and opinion in this topic. And please don't forget to subscribe. Thank you.